Mabilis na nagtrending ang video ni Unkabogable Vice Ganda para sa kanyang entry ng Piliin Mo ang Pilipinas Challenge sa TikTok. Kaya ito ang laman ng bawat usapan ng netizens mula nang i-publish ito nitong May 10, 2024. Marami ang naiyak at naging emosyonal sa malalim na mensahe ng naturang video ni Vice na masasabing naging matapang sa pagpapakita ng realidad na problema ng Pilipinas. Lalong-lalo na sa huling bahagi ng video na nagpapakitang kahit mahirap ay pipiliin pa ring mahalin ang Pilipinas. Pero tila umano ay hindi na-gets ng social media personality na si Zeinab Harake ang malalim na mensahe ng video ni Vice dahil umano sa kanyang naging reaksyon at komento dito. Kung ang maraming Pinoy ay naging emosyonal at nangilid ang luha, si Zeinab naman ay natawa. Ani Zeinab matapos mapanood ang Piliin Mo ang Pilipinas Challenge entry ni Vice. "Laro! Ha ha ha! Love you!" Kaya naman ang mga sumunod na nag-comment ay kinwestiyon si Zeinab kung ano daw ang nakakatawa sa video ni Vice at kung saang parte ng video ang laro. Kasunod nito ay agad na dinilit ni Zeinab ang kanyang comment at makalipas ang ilang sandali ay naglabas siya ng public apology para kay Vice at sa mga taong na-offend sa kanyang naging komento. Mababasa sa apology ni Zeinab: "Sa mga na-offend ko sa comment ko kay Meme Vice, I am really sorry. Na-amaze lang talaga ako ng sobra sa pagiging witty niya sa paggawa ng content dahil napasok niya ang social issues in which we all should be aware of. I really do love her and I will always support her no matter what. Nagkausap na din kami ni Meme Vice about this. Let's all support Meme Vice and let's continue to use our platform for better purposes and to uplift one another and our country." Samantala, narito naman ang komento ng celebrities sa hindi matatawarang talino at galing sa paggawa ng entry ni Vice sa Piliin Mo ang Pilipinas Challenge video. Ani Dr. Vicki Belo, "I love your message. It's exactly how I feel. We love you, Philippines." Say naman ni Ann Curtis, "The message." Samantala, narito naman ang reaksyon from netizens. "Catriona Gray set the standard of Miss Universe to the highest level. And now eto na si Meme Vice, set the standard of influencers to the pak na pak to the super highest level. Tapos ang galing lang ng concept talaga. #makatotohanan, #sana all. Kudos to Vice Ganda for their creative approach in addressing social issues and using their platform to make a positive impact. I love the end part. It makes us so proud being Filipinos to fight and die for the sake of our motherland."
Ano pong masasabi nyo sa Piliin Mo ang Pilipinas Challenge entry ni Vice Ganda? Naging emotional din ba kayo sa huling bahagi ng video? Share your comments below.